Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome po sa brand new episode ng ating vlog, Junesday Channel. Nabuhay po ang mga Kakampink. Abay nagpupuputak at nagtititili ang iingay. Ang iingay po nila. At para silang nabanlian ng tubig, no? Naghihiyaw. <laughs> Dahil nagkita si VP Leni at VP Sara. At mayroon ng bagong Uniteam. Dahil wala na po yung BBM Sara eh. Yung Uniteam ni Bongbong Marcos at ni Vice President Sara Duterte. So ito na po yung bago. <laughs> Sara Leni. Yan na po yung bagong Uniteam. At kung may bagong Uniteam, meron namang Marcoleta versus Abante versus Paduano. <laughs> Napakainit po ng mga pangyayari kahapon. At dahil busy tayo kahapon, ngayon lang natin na i-vlog ito, no? At sana'y panoorin pa rin kahit marami nang nag-vlog nito <laughs> kahapon at kagabi. Eh sana panoorin pa rin po ninyo yung aking sariling opinion. Ano po? So, dito po sa pagdalaw ni... Ay, siya nga pala, palike po muna ng video ito at huwag kalilimutang mag-subscribe. Alright. Doon po sa pagkikita ni VP Leni na napanood ko yung interview ni Barry Gutierrez, yung dating spokes ni VP Leni o former VP Leni. So, si VP Leni pala, si VP Sara ay inimbitahan sa Naga ng isang mutual friend nila, kaibigan ni VP Sara na nagkataon naman kaibigan din ni VP Leni. So dahil piyesta naman at inimbita si VP Sara, siya ay dumalo, no? At nakiisa siya sa may video pa eh. Parang may misa doon eh, sa simbahan eh. Nakiisa siya, nag-attend siya ng mass doon. At nung siguro marami pang oras, baka napag-usapan nila na dumaan kay VP Leni. Baka napag-usapan nung kaibigan niya na nag-imbita doon. Hindi ko alam kung mayor yun doon o ano. Basta siyempre, prominenteng tao yun dahil ang bumisita ay vice president eh, no?
So sabi ni Barry, talagang pinagdidiinan niya na si VP Sara daw ay nagsabi na pupunta. Nagpasabi si VP Sara na pupunta kay Vice President Leni. Kung saan minuto lang daw. Kumbaga on the way na. Kaya ang nangyari daw, wala na raw nagawa si VP Leni. Sabi ni Barry Moy. Pero alam naman natin <clears throat> na itong si Barry Gutierrez eh galit na galit sa mga Duterte. Hindi ako naniniwala sa kwento nito. Kumbaga sabi niya parang eh andyan na kasi, papunta na eh. So wala nang choice si VP Leni kundi harapin. Alangan namang hindi harapin. Hindi naman magandang gawain yon o pag-uugali yon. Parang ano eh, parang, pero hindi ako naniniwala kay Barry Moyd eh. So, ganito kasi yan, ano? Kung ikaw ay isang vice president at inimbita ka dahil piyesta ng kaibigan mo, dahil ikaw ay nandoon na sa lugar, sa Naga yata yon, dahil nandoon ka na, so sino ba ang mga prominenteng tao ron? Mga kilalang tao doon na ginagalang, kagaya ni VP Leni, maiisip mo. Halimbawa, may oras ka pa, no, maiisip mo, pumunta kaya tayo kay dating VP Leni. Kasi si VP Leni, para siyang isang reyna ron eh. No? Siya yung sikat na sikat doon o pinakasikat doon sa lugar na yon. At ginagalang at dating vice president ng ating bansa. So kung ikaw ay dumalaw na doon, nandun ka na, hindi ba't napakagandang pag-uugali na magbibigay respect ka? Ano? Kumbaga para siyang reyna doon eh, sa lugar na yun eh. E di, kung hindi ka naman dadaan, pupunta doon kay VP Leni, parang binastos mo naman si VP Leni. Di ba ganun ang pwedeng maging mangyari? Kung ikaw ay dumadaan sa kalsada, tapos nandito yung reyna, hindi ba babati ka sa reyna? Parang give to give respect. So, si VP Sara, dahil nandoon na siya, kailangan siguro mag-courtesy call siya kay VP Leni dahil siya yung parang reyna nga doon eh. Siya yung kagalang-galang doon at siya yung pinakasikat doon, kilalang kilala. So minabuti na pumunta na rin kay VP Leni bilang Pagbigay galang, pagrespeto, no? So, ganun po yung aking aking naisip at sa pagkakakilala natin sa Vice President natin ngayon na si Sara Duterte. Ganon siya eh. Ganon siya kung magbigay ng respeto. To give respect, to make a courtesy call kay dating Vice President Leni Robredo. <clears throat> At siyempre, hindi naman siya tatanggihan dahil siya ay yung Vice President. So dito, marami nang maraming sinabi ang mga Kakampink. Pero according to Barry Gutierrez, yung dati niyang spokesperson, ay personalan lang naman ang pinag-usapan. Wala daw political. At tumagal ito ng isang oras. Isang oras siyang namalagi si VP Sara doon sa bahay ni VP Leni. So, casual lang, kamustahan tungkol sa buhay-buhay, pero walang politika. Hindi na pag-usapan ang politika. So, yun po ang sabi ni Barry Gutierrez. Sa mga Kakampink naman, ang dami nyo nang sinabi. <laughs> Eh, yung pala, wala naman palang pinag-usapan sa politika. Ang dami na nilang sinabi. At si Trillanes, nakakatawa. Sabi ni Trillanes, ini-impeach nga namin yan eh. Gusto na nga namin ipa-impeach yan eh. Tapos eh, haharapin mo kung kumbaga nakipagkita ka pa. Parang bata si Trillanes. Eh nabasa ko yung kanyang post sa X o Twitter. Para siyang bata. <clears throat> Di ba wala namang masama kung harapin ni VP Leni, di ba? Eh, maayos naman pumunta ron at nagpasabi naman bago pumunta. So, walang masama eh. <laughs> Kaya lang, iba yung naging reaction ng mga Kakampink. Dahil wala ng Uniteam, BBM Sara. So, VP Leni Sara na. <laughs> O Sara Leni na ang bagong Uniteam ngayon. Eh kung mag-Uniteam yan, kumbaga 32 votes ang bumoto kay VP Sara, 30 million votes. Kay Leni, 15 million votes. So magkano yon? 47 million. Eh yung boto ni BBM, 31 million. Eh di talo na si BBM. <laughs> Di ba? Kung sakaling Sa 2028, yung mga supporter ni BBM, boboto kay Tamba. Pero yung 31 million, nahati na po yun eh. Baka 15 na lang yun eh. 15 million na yun, nahati na yun eh. So dadagdag pa rin yun. Dadagdag po sa 47. Yari na. <laughs> Yari na si Marcos. Di ba? Napakaganda niya. Ewan ko kung sinong, siyempre baka si VP Leni ang mag-vice president. <laughs> Kung magka-unity team sila. So, hindi naman ano yan, <laughs> parang imposible naman yan. Kasi kung tatakbo si VP Leni, presidente tatakbuhin yan. Ewan natin, ano, baka hindi natin alam eh. Pwede rin siguro mag-vice president ulit. Hindi natin alam. Pero I'm sure it's a pure giving respect with dating Vice President Leni. Dahil nandun na siya sa lugar eh. Hindi naman magandang pag-uugali yung inisnab mo yung isa sa pinaka-prominenteng tao doon. Si Leni, hindi ka nag-courtesy call. Naintindihan nyo? Ganun lang kasimple po yun. At ganun yung pag-uugali ni Vice President Sara Duterte. Ngayon, punta tayo dito kay Marcoleta versus Paduano o Abante. Ang nangyari kasi, pilit nilang sinasabi na ang OVP, si VP Sara, ay binastos sila. Yan ang sabi ni Abante. Ha? At hindi daw siya papayag na ganyanin yung institusyon, yung Congress nga. Galit na galit. Nanggigigil si Abante. Samantalang, nung nandoon si VP Sara, ano nangyari? Nung pumunta siya nung nakaraan, tameme kayo. Nakipagkamay pa nga si Abante. Kumamay pa eh. Habang hindi pa nag-uumpisa. Bumati pa siya. Pero pag hindi nyo kaharap, ang dami nyo sinasabi. Ha? Hindi siya marunong rumispeto. Hindi niya nirerespeto ang institusyon na to. At hindi ako makakapayag. Ang dami sinasabi. Nagtanong ngayon si Marcoleta. Kasi nasabi niya na to eh, bakit gigil na gigil sila sa budget ng OVP at doon sa notice of disallowance na 73 million pesos. Ang tanong ngayon, nagtanong eh. Nagtanong si Marcoleta. Ang tanong ni Marcoleta, do you have, ano ba sabi niya? Mayroon ba? Tagalogin na lang natin, English kasi. Tinanong niya yung chairman eh.
<clears throat> Ano ba sabi nito? Nabigyan din ba ang ibang institusyon o ibang ahensya ng gobyerno ng notice of disallowance by the COA? So yan ang tanong niya. Do you have numbers? Sabi ni Marcoleta. Ngayon, dito na pumasok si Abante. Hinarang, pinigil, ininterrupt si Marcoleta. At ang sabi ni Abante, "You are rebuking this hearing." Parang sinisira niya raw yung hearing. Ayaw yata ni Abante na may nagtatanggol kay VP Sara. So nainis siya. Nainis siya. Kumbaga gusto niya talagang puro kakampi niya lang ang magsasalita. <laughs> Pag hindi kakampi, ayaw niya. Nabubwisit siya. So simple lang eh. Ang pinag-uusapan nila, notice of disallowance ng OVP. Okay? Tanong ngayon ni Marcoleta, meron pa bang ibang ahensya na nabigyan ng COA ng notice of disallowance? Kumbaga kung meron, do you have numbers? Ilan? Doon na hinarang. Bakit hinarang yung tanong ni Marcoleta at nagkasagutan na sila? Nag-away na sila ron. Kasi ayaw nilang malaman na marami din palang nabigyan ng COA ng notice of disallowance ang iba't ibang departamento ng gobyerno. At ito'y isiniwalat na ni Manong Ted Failon. Tatlong ahensya ng gobyerno ang binigay niyang halimbawa. <clears throat> Department of Agriculture, DOTR, at DPWH. Tandaan nyo, ang notice of disallowance ng OVP, 73 million. Now, magkano ang inisyu sa Department of Agriculture ng notice of disallowance? Mahigit 900 million. Ito ang tanong. Kasi kung pinagpatuloy nila si Marcoleta, kung hinayaan nila, ang Department of Agriculture ay na-issuehan din ng COA ng Notice of Disallowance na nagkakahalaga ng mahigit 900 million pesos versus OVP Notice of Disallowance 73 million pesos. Napakalayo ng diferensya. 'Di ba? Kasi itatanong ito ni Marcoleta.
Yung Department of Agriculture, binusisi nyo ba yung kanyang notice of disallowance na nagkakahalaga ng mahigit 900 million pesos? Yun ang didikdikin ni Marcoleta, kaya pinigilan na si Marcoleta at ayaw ng mga congressman, ng mga mababagsik na buaya na yan, na malaman ng tao. Hanggat maaari, hindi malaman ng lahat. Although, naibulgar na yan ni Manong Ted Failon at hundred of thousand yung kanyang views. Pero siyempre, hindi million ang pinag-uusapan eh. No? So, marami pang hindi nakapanood niyan. Maraming hindi nakakaalam niyan. Ang nalalaman lang nila, yung napapanood nila sa mainstream media na OVP budget na may notice of disallowance. So, marami pa rin. Kaya pinipigilan nila. So, pangalawang halimbawa, DOTR. Alam nyo ba kung ilan ang notice of disallowance ng DOTR? 1.5 billion pesos. Billion na! Billion! Versus 73 million ng OVP. Binusisi ba ng Congress, ng mga buayang congressman? Binusisi ba yan nung budget hearing ng DOTR? Hindi rin. Ay hindi. Bakit? Eh bakit sa OVP? Naglululundag sila. Yun nga ang termino ni Marcoleta. Naglululundag eh. Para naisip ko tuloy, may premyo kaya ito? Kumbaga, kung sino ang makahuli kay VP Sara. <laughs> Ha? Galit na galit ng mga buaya eh. Ha? Galit na galit, lalong hindi dumalo si VP Sara. Siguro may papremyo eh. Kung sino ang makahuli kay VP Sara. May 5 bilyon? <laughs> Siguro ang laki ng papremyo eh. Kaya nag-uunahan sila eh. Nagpapasikat sila eh. Oo, sumikat na sila ng konti. Nakikilala na sila ngayon. At malamang ito yung mga nag-aambisyon maging senador. <laughs> Baka sa 2028, magtakbuhan yung mga yan. So, ito yung nakikita natin. Bakit naglulundagan sila, sabi ni Marcoleta? Eh samantalang, ang daming naisyuhan ng notice of disallowance. Bakit yun ang pinupuntirya nila? Yung notice of disallowance ng OVP. So meron pang isa na hinalimbawa si Ted Failon. Ang DPWH. Ito'y na-discuss na natin nakaraan, ano? Pero gusto nating ulitin para mapanood din ng iba na hindi naman nakapanood nung nakaraang diniscuss natin ito.
DPWH Notice of Disallowance ay nagkakahalaga ng mahigit 5 billion pesos. At eto, pinanood ko yung kanilang budget hearing ng DPWH. Tumagal lang ng 2 oras mahigit or 2 oras kalahati yata. Pinanood ko, hindi nila binusisi yung 5 billion. 5 billion ha, ang inisyu ng COA ng Notice of Disallowance. So, ito talaga yung maiisip mo at mapapatanong ka talaga, bakit? Bakit doon lang sila gigil na gigil sa Notice of Disallowance ng OVP, which is 73 million lang. Maliit lang kung ikukumpara mo ha, sa mga nabanggit nating ahensya na na-issuehan ng Notice of Disallowance. Although 73 million is still 73 million. Pero napakalayo eh, no? Ng mga numero. So bakit doon lang sila nagko-concentrate sa OVP, no? Take note, sino ba ang dating secretary ng Department of Agriculture? Oh, di ba? Si Bongbong Marcos. At na-issuehan ng 900 million notice of disallowance. Binusisi nila? Siyempre hindi. Ha? Baka dagukan sila nun. Baka ma-flying kick sila. <laughs> Siyempre hindi. So, nasaan yung sinasabi nilang public office is a public trust? <laughs> Diba? So, ito yung diniscuss naman natin. May vlog na tayo dyan. Andiyan, panoorin nyo. Yung public office is a public trust. Ang isang napansin natin doon ay kailangan mamuhay ka ng ordinaryong Pilipino lang. Simple living. At yan ay nasa batas. No? Nasa batas. Kasi kung ikaw ay humahawak ng pera ng bayan, tapos ang mga bag mo ay nagkakahalaga ng milyon-milyon. Yung relo mo, nagkakahalaga ng milyon-milyon. Yung belt mo, na hindi naman bagay sa kanya, no? Kay Abante. Kita nyo yung belt ni Abante, LV. Louis Vuitton yata yon. Nagkakahalaga ng 37,000. Belt lang, sinturon lang ah. Sinturon. Ako, sinturon ko, 300 pesos lang yata eh. Kung ikaw ay public servant, hindi mo dapat ginagawa yan. Yung mamuhay ng marangya. Meron ka pang Mercedes. Meron ka pang van or parang malaking SUV na bulletproof na nagkakahalaga ng 18 million.
Magkano ba sweldo mo, Abante? 75,000 a month? 100,000? Sabihin natin 200,000 a month? Sa isang taon, yun ay nagkakahalaga ng 1.4 million pesos. No? Eh yung relo mo yata na Rolex, 1.2 na yata yun. Paano mo maa-afford yung 18 million mong bulletproof na kotse na sasakyan? Ano, ilang taon mong bubunuin yun sa sweldo mo? Hindi ka nakakain. Wala nang kainan para mabili mo lang yung 18 million na yon. Hindi po pwedeng sabihin, ay mayaman yan dati. Dati mayaman eh. Nag-public servant ka, dapat mamuhay ka ng ordinaryo lang. Hindi extravagant. Hindi marangya. So, sino-sino pa ba yung ganyan ng attitude? Eh, yung kailan lang, nag-birthday, gumastos ng 50 million sa isang gabi para lang sa isang banda na Duran-Duran. Na-expose na sila Kimbo at meron pang isang babae. So ito po yung mga matatawag nating buaya na ipokrito. Ipokritong buaya. Sila yan. Nagsabi rin si PBBM ng public office is a public trust. Pero may kulang. Na-post ko yan sa community. Ang kulang doon, yung modest lives. To lead modest lives. Ikaw dapat ang magbigay halimbawa. Ikaw ang pinakapinuno. Ikaw dapat ang magbigay ng halimbawa doon sa mga mas mababang posisyon sa'yo. Na mamuhay ka lang ng simple, simple, simple. Simple living, nasa batas yan. Kasi nga naman, hawak mo yung pera ng bayan, ano? Ikaw yung nagdidesisyon dito. Tapos makikita mo, birthday niya, nandun Duran-Duran, 50 million bayad. Isang gabi lang. Tapos sinasabi nila, 125 million. Ha? Ang confidential fund ni VP Sara. Ginastos lang ng 11 days. 11 days lang ginastos. Diyos ko, 125 million. Eh si PBBM, 50 million. Banda lang yun ha. Wala pa yung mga alak doon. Wala pa yung pagkain doon. <laughs> Isang gabi lang. Oh. Mas matindi ron si Tamba. Namigay ng ayuda sa Davao.
1.2 billion pesos. Mahigit 30 kongresista andun sa hotel ng Dusit Thani Hotel, Davao. <laughs> Eh talagang malalantad yan eh. Mabubulgar yan eh. Ang komunikasyon natin ngayon eh. Social media natin eh. So, yung public office is a public trust. Talagang hindi nababagay sa kanila. So, wag silang ipokrito. Alam ng taong bayan. Yung mga buaya sa congressman, buaya na. Alam yung buaya, makakapal ang balat niyan eh, no? Masisiba. Yan yung mga buaya. Tapos ipokrito pa. <clears throat> Tinalo na nila yung ano, tinalo na nila yung mga malalaking tiyan na pulis na nasa kalsada. <laughs> Tinalo na nila. Sila talaga ang tamang-tama, bagay na bagay talaga sa kanila yung bansagan silang mga buwaya. So yan po ang nangyari, ano? At nung nagtanong naman si Congressman Herrera, maganda rin yung kanyang binulgar na yung budget ng DPWH hinahanap niya. Sabi ni Bonoan, hindi niyo po ba alam? Sabi, bakit? Eh, yung aming pong budget para sa ano yun eh, lima yata yun, para sa railway, sa tulay, sa ano, yung mga infrastructure project. Nilipat sa unprogrammed budget. Sinong gumawa nun? Sinong makapangyarihan ang pwedeng gumawa nun? Natulala nga si Bonoan eh. Nagtaka rin si Herrera. Inilipat pala sa unprogrammed budget o unprogrammed fund na parang para sana sa DPWH, para sa mga infrastructure. Sino ang may makapangyarihan na pwedeng gumawa niyan? So dito, sa mga isiniwalat ni VP Sara, nalalaman natin, napapatunayan na totoo ang sinasabi niya. Dalawa lang naman ang may hawak ng budget ng Pilipinas. Si Tamba at si Zaldy Co. So, sinong gumalaw nun? Yung budget ng DPWH na tinanggal, kinuha, at inilagay sa unprogrammed fund.
O, di ba? May katotohanan at pwedeng-pwede nating paniwalaan yung sinasabi ni VP Sara na dalawa lang talaga. Sila lang. Kaya sabi niya, ano pang ginagawa nating hearing-hearing dito pag na-approve yung budget? Andyan na, no? Pagdating sa General Appropriation Act, sa GAA, biglang nawawala. In-approve mo, tapos kukunin mo ngayon, lalagay mo sa... Anong ginawa ni Bonoan sa DPWH? Wala. Walang palag eh. Eh, pag pumalag ka, sabihin kay PBB, palitan mo na yung secretary niya. <clears throat> Yan po ang nangyayari. Kaya yung hearing-hearing na yan, wala rin. Kapag tinupak, nakurta yung utak ng mga may hawak ng budget ng bayan, eh tatanggalin din. Wala rin yung mga hearing-hearing na yan eh. Hearing sa Senado, budget hearing sa Senado, budget hearing sa Kongreso, wala rin. Pag naisipan kunin, wala kahit ano pa yung debate na ginawa nyo dyan. Ito para sa railway, para to sa tulay eh. Ganito, eh, kung katakot-takot na explain mo, tatanungin ka, gigisahin ka ng mga kongreso o congressman, ng mga senador. Tapos, nung na-approve na, pagdating sa GAA, eh kinuha lang ng mga makapangyarihan sa Congress. Tapos wala, tulala ka lang, wala kang magawa. Kagaya ni Bonoan. Andun po yan sa video ni Ted Failon. So panoorin niyo po kung hindi niyo pa napanood. Think about it, sabi niya. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. See you po next time. Bye-bye.